Flex ko lang ang mini vlog ko guys. Ito na pala yung aking kinuhang pangarga dun sa truck. Ayan na sila at aking ipapaking dito sa may terminal dahil hindi na ako umuwi sa bahay para ipaking kasi mas magagastusan.
Sa inyo guys. Dark kasi dun eh. Ito yung ating pangarga na pinick up natin galing Binabes ay Taytay. Magbibilang tayong padala. One, two, three. Ito guys yung mabenta. Tahong meat sa Buenavista. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So fifteen kilos na siya guys. Ayan o. Freezer na freezer talaga siya. Pinick up natin sa truck. Galing Taytay Malampaya. Papadala tayo ng limang kilo sa Buenavista at thirty pirasong fish longganisa. Tapusan ang dito. Dito tayo sa terminal sa may Golan. Ayan. Ito guys yung ating product, fish longganisa siya. Ayan o. So kuha lang natin, dito lang tayo ng package. And then meron din tayong tahong meat. Ayan o. Maglalagay tayo nito ng thirty pieces dito sa box. Ay sa karton. five. five. eight. thirty-five pieces and thirty-five pieces na fish longganisa, seven kilos na fish ay na ano tahong meat. thirty-five pieces na fish longganisa, seven kilos na fish ay tahong meat.
Lagyan na natin ng ice.
At yun nga guys, pagkatapos kong bumili sa New Market sa mismong ice plant ng ice ay nilagay ko na dito sa ating pangarga papuntang Buenavista. May pa-order kasi tayo doon. Kaya kailangan nating lagyan ng ice para maguman makarating doon sa pupuntahan ay nagyayelo-yelo pa at malamig pa. Dalawang oras nga pala ang biyahe papuntang Buenavista mula dito sa Puerto Princesa. Pinapakarga ko lang sa van ng Buenavista papuntang Buenavista. Araw-araw may nagbabiyahe papuntang Buenavista kaya pwede kang pumunta at pumasyal doon sa kanila. I-flex ko sa inyo guys kung saan ako kumuha ng karton at packing tape at plastic na hindi butas. Binili ko nga pala yan dito sa may Juan Asenso. Dito sa harap lang ng Golan. So yan guys, pasok tayo dyan. Hanap tayo ng kailangan natin para hindi na mahirap padala yung ating box. Kailangan na lang natin packing tape at plastic and carton. Dito ko yan siya binili guys. So yan, mura lang din naman. Siyempre pag nagbi-business ka, small business ay kailangan mo kailangan mo maparaan ngayon para mas makakatipid ka, kaya mas mas mura ang karton kumpara sa box.
Asan ay parka ko? Ah, si regards din ako. Pinaikot-ikot ako guys.
At diskarte lang, lagyan mo lang ang loob ng plastic na hindi butas.
Nakailang ikot ako, tiyan mong ginawa. <laughs> Iyon na pang mag-parking. <laughs> Pangarga. Oh. Ayan sila oh. Na, na doon kami sa may San Jose Trading Elementary. Nakalipat naman kami dito guys ano. Sa Yuan Hardware. Kaya kita niyo view, ang ganda. Ang sipag ng mga ano ito, yung mga lodi. Yan yan lahat.
Oh, lahat to, punta sa
fifteen yun eh. Dalawa siguro yan. Oh, dalawa nga. So yan guys, kuha tayo ng pangarga natin. Yan, dito yung kinarga. Wait lang, hindi ko kaya. <laughs> Ya, ikaw na lang ya. Sponsor.
Hey guys, welcome to my pasan.
<laughs> Ay, mga shout out idol.
Shout out daw.
Shout out everyone.
one fifty.
Thank you.
Bayad ka muna.
Pero hindi ko kaya to. Malaglag yung aking matres. Matres. <laughs> Yung matres pa. Magkano yun? one fifty daw. Pati. <laughs> Sandaan na lang. Pag ano na ako.
Ayan, ang aking padala sa inyo dyan. At pagkatapos nga palang mapaking ang lahat, nakaready na yan. At sinabi ko na yan sa sasakyan na Buenavista na van na ayan ang aking pangarga.
Yan, balik na kayo ng Sandiwa.
At ito nga palang iniwan ko ay pantinda ko para sa Kadiwa ng S M para bukas, kay Sunday man bukas.
Ya, kuya. Nalagyan ko lang ng
Kaya yan, kumuha na tayo ng tricycle na ating mapipick up papunta ng Sandiwa.
Bye-bye.
Doon yun sa bahay, sa amin ang aking destination guys.
Shout out everyone. Balik na kami sa Sandiwa sa aking bahay.
Pauwi na ako ha, at iniwan ko ng aking pangarga dito sa terminal ng Golan at ang biyahe nila ay one P M pa ng hapon at anong oras pa lang ngayon, nine A M.
Wala na sila. Alis na. Bye-bye. Thank you for supporting. Follow and share. Hanap buhay. Bye-bye. I love you all.